Abracadabra, no madi kayo agbuya, maawanan kayo iti kwarta, na ang ibig sabihin, kumusta? Bonjour, Laguna! At heto na nga, magkulimlim na naman. Mukhang nagbabadya na naman ang malakas na pagbuhos ng nyebe. At nararamdaman ko na nga ang winter season. Tignan nyo nga yung mga pananim ko. Mukhang mamamatay na. At heto nga yung mga ibang pananim ng amo ko. Kita nyo, nagtatanim kasi siya para sa ganun, pagdating ng winter, merong makakain. At ayan nga, tinignan ko nga yung paru-paro, baka eto nga yung kumakain sa bunga ng cherry blossom natin. At tignan nyo nga, pagkatingin ko sa sampagita, may mga bulaklak na siya. Ang ganda, di ba? Alam nyo ba, tuwing gabi, sobrang bango niyan. At eto nga pala, yung isang halaman ko na may bulaklak. Ewan anong tawag dyan, kampupot yata ang tawag. Pagkatapos kong bisitahin ang mga pananim ay naisipan kong magnakaw ng pechay para itatanim ko sa bakuran ko <laughs> din. Tignan nyo, sana lang walang C C T V doon at hindi ako makita ng may-ari. Naku, paktay ako niyan. Pero hayaan mo na, pag nakita ako sa C C T V, sabihin ko na lang, pag nabuhay, bigyan ko na lang siya ng pang-ulam niya. At tignan nyo, ang ganda, diba?
Napana nagkua, napana nagtakaw ti kua, alukbati nga imulak.
At ayan nga, sinabi ko pa kay kuya, <laughs> nagnakaw ako ng pechay. Ang sabi niya naman, spinach daw yan. <laughs> Ewan ko kung anong tawag dyan. Basta bahala na kayo. I-comment nyo na lang. And after nyan, itinanim ko na siya. Trinansfer ko na siya sa pot. At sana lang tumubo para naman meron akong ulam kapag ka wala akong pambili. Alam nyo naman na nagtitipid ako kasi kapiranggot lang din naman ang sinasahod ko dito sa Laguna. At nakita nyo ba yung shovel ko? Yan ay ano, pangsandok ng kanin. <laughs> Ewan ko ba kung bakit nandyan na yan. Minsan nga may kutsara pa dyan, pambungkal ng snow. Tignan nyo naman, binubungkal ko na yung snow para sa ganun maitanim ko na yung pechay. At kapag ka lumaki at nabuhay naman yan, tsak na may uulamin na naman tayo. Kasi nga alam nyo naman na nagtitipid ang lola nyo. At ayan nga, naitanim ko na. Sinasabi ko dyan, sana mabuhay ka hanggat gusto mo, para sa ganun, meron akong uulamin. At ayan nga, nilinis ko din yung asparagus na tanim ko para sa ganun, meron din akong pansahog sa ulam ko. At tignan nyo nga yung strawberry ko, hindi pa hinog pero ubos na. Ano ba yan? At tignan nyo itong pala ko, pampala to ng kanin, pero ewan ko ba kung bakit nandito naman sa labas, pinagpapala ko na ng snow.
At after ko naman magtanim, chinek ko naman tong isang farm dito sa second farm ng amo ko. At tignan nyo, halatang winter na winter na kasi tignan nyo naman yung tomato sauce na tanim. Tignan nyo, <laughs> mukhang teddy bells na siya pero lumalaban pa rin, kumakapit pa rin yung isang bunga niya. At after ko naman bisitahin ng second farm, umakyat naman ako para tignan itong tanim ko na onion. Tignan nyo, ang dami niyang suloy, diba? Ito ay sibuyas na tanim ko. Masarap to panlahok sa mga ulam. Tignan nyo itong isa, mukhang <laughs> ewan, wala na yatang pag-asa. Pero ito, tignan nyo, lumalaban pa rin siya. At tamang-tama, merong onion leaves. Tignan nyo, meron din yan. Ayan yung isang pagong ko na maliit, lumilipad-lipad pa. At after kong bisitahin ang farm, ayan, bumaba na ako kasi yung mga dinosaur parang umiiyak na. Siya, sige, hanggang dito na lang. Mercy!